So, what's up mga kahabi? <laughs> Tayo po ay nagbabalik, no? At napakainit na tanghali dito sa aming lugar. Ayan, sobrang init. Time check muna tayo. Tingnan natin kung anong oras. Oras. 1:42. Ano? Hindi makita yung orasan. 1:42 in afternoon. Mahinahon lang yung ating boses kasi tulog yung ating napakabait na baby. Huwag kayo iyak. So, ang ipapakita ko pala sa inyo ngayong araw na to, hindi muna yung ating ibon o yung ibon muna, no. Update ko kayo kung napisa na ba yung pangalawang itlog or kung nag red eye ba or black eye pa rin. So yun, bago yan mga kahabi, ito muna ang malupitang intro. Yun na nga mga kahabi, no. Knock-knock muna tayo. Kay Tupak. Ayun na, lumabas na yun. Tinakpan ko na pati yung butas nila kasi sobrang napatapang talaga yan. Oh, ting tididing, ting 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 ting. Ayun eh, napisa na nga mga kahabi. Tingnan natin kung nag red eye. Ulala. Black eye mga kahabi. Oh my gastos, black eye pa rin yung napisa. Ito yung mga kahabi. Oh. Ito ba yun? Ano, black eye mga kahabi? Black eye pa rin siya. Pero don't worry, isa na lang yung pag-asa natin. Itong pipisa na itong isa, oh. Bukas Pisa na yan bukas.
Paano masabi?
Black eye pa rin mga kahabi, yun, oh. As you can see. <laughs> Pipisa na yung isa eh. Isa na lang yung pag-asa natin. <laughs> Ay, isa na lang yung pag-asa. Oh my gastos. Wala talaga.
Isa na lang yung pag-asa natin, mga kahabi. Sus. Isa na lang yung pag-asa. Yan, mga kahabi. Isa na lang yung pag-asa natin. Sana yung isang yun eh mag-red eye. Pero okay lang naman kung hindi. Hindi ka pa nagpisa. Psst, psst, psst. Pipisa ba to? Meron ba itong ba infertile tong inupuan niya? Ay, hindi. Meron ng ano, basag yung isa, malapit ng pisa ito isa. Malapit na pisa, bukas pisa na siguro sa makalawa. So yun lang. So yun, mga kahabi, no? <laughs> Isang napakalungkot na update. Wala pa rin, pero huwag tayo mawala ng pag-asa. Meron pang isa. <laughs> May isang egg pa tayong aabangan. Pero naglabas na yan sila, mga kahabi, ng visual. Visual na Lutino. Yun nga lang, hindi ko na vlog yun eh. Namatay. Ay, na-vlog ko ba yun? Or hindi? Parang hindi ata. Namatay. Na-vlog ko ba yun? Hindi ko <laughs> matandaan eh. So yun lang, mga kahabi, yung update natin for today sa ating Project Lutino. At shout out dyan sa mga nanonood sa atin. Kay Sir Terence pala. Shout out, sir. Happy birding sa mga nakilala sa akin dyan. Shout out. So yun lang, mga kahabi. Maiksing video lang ang ating pakita for today, no? For updating lang sa ating Lutino project. At bukas naman update ko kayo kung mapisa na ba yung last natin na pag-asa. <laughs> Yun lang. More fire and God bless. Keep safe. Bye-bye!